Ah, ayoko nang magbabad. Mamaya na. Hello po. Atty Tam, ha? The view will speak for itself. Hindi ko na ma-explain kung gaano kaganda yung beach. And syempre, dahil ganito yung panahon, hindi ko na ma-explain kung gaano kainit. <laughs> Pero usapang init, yung hit mo. Yung hit ng mga nagtatanong lagi. Hit sa NBI. Pero ang pag-uusapan natin ngayon is another common question. Attorney, nagpunta ako sa NBI eh. Sabi sa akin, may hit daw ako. Ngayon, binigyan ako ng note. Nakalagay na ron, yung detalye nung hit ko, ayusin ko daw. Ayan na. Paano ayusin yan? Inaayos ba yan na parang kotse, parang electric fan, aircon? So, nagpunta ka sa NBI. Ha? Kung saan mang NBI ka nagpunta, kung saan branch. Ha? Sabi, may hit ka daw. Okay? Kasi kung wala kang hit, ano pang pag-uusapan natin dito, di ba? <laughs> So, may hit ka, binigyan ka ngayon ng special note. Nakalagay doon yung case number, yung branch, kung saan RTC yan o MTC man yan. Ha? Nakalagay din doon kung ano yung kaso mo. Itaga mo sa bato, ang dami ko nang nakitang ganyan, yung mga cute notes na ganyan. Cute notes kasi ang liliit eh. <laughs> Sinusulat yan doon. Binibigay galing sa NBI pagka may hit ka. Attorney, paano nila nalaman sa NBI na may kaso ako? Panoorin mo tong vlog na to. Andyan na yan, ha? Binigay nila sa yung details ng kaso mo. Tapos ang lagi, most of the time, ha? Sinasabi nila doon, ito yung kaso mo, nako iho, iha, ayusin mo. Ayusin mo. <laughs> Ayusin mo daw, ha? Maisingit ko lang. Attorney, pag nagpunta ba ako doon, sinabing may hit ako, huhulihin ba ako doon? Oh, of course, yes! <laughs> Hindi. Hindi. Sinabi ko na yan sa vlog ko na Nbi clearance. Hindi. Except na lang yung sabi sa akin, ha? Oh, wala pa akong nakita na hinuli sa NBI. Pero ang sabi sa akin, ang exception dun sa hindi ka huhulihin is yung pag mga kaso mo is involving national security. Kunwari, ang kaso mo nakita, terorismo, piracy, oh, mga ganyan, mga treason. Maaari kang hulihin pero wala pa akong nakita. Okay, na, wala pang nagsangguni sa akin. Attorney, may kaso akong treason, hinuli ako dito sa NBI. Wala pa akong nakita ganun. Eto na, paano mo aayusin? At saka maaayos ba talaga yan? Simulan natin sa pinaka main word, ha? Sabi doon, ayusin mo. Okay? Oh, ayusin mo. Anong ibig sabihin nun? It comes from the Greek word, <laughs> ayusin mo. Ang ibig sabihin, sabi doon, ha? Ito yung ano mo, kaso mo, details ng kaso mo, ayusin mo. Sinasabi lang niya na dapat inayos mo yung buhay mo para hindi ka nasangkot sa mga gulo na yan.
Joke lang. Huwag mong gawin joke, attorney. Hindi mo alam ang pinagdadaanan namin, ha? Parang Jericho. <laughs> Attorney, may date kami ni Moreno noong mga araw na yun. Kailangan ko mang-snatch eh. Wala akong pan-date. <laughs> Well, sa totoo lang kasi, nakasanayan na yung term na ayusin mo eh. Okay, nakasanayan lang yan. It's just a subtle way na sabihin sa'yo na ito yung detalye ng kaso mo, bahala ka na dyan. <laughs> Yun talaga yun. Kasi baka akala ng mga tao, oh, iho, iha, ito yung kaso mo. Oh, ito yung detalye, ito yung court, RTC, MTC, branch ganyan. Quezon City, Manila. Ay, oo nga pala, may kaso nga pala ako estafa. O, tsaka no, robbery hold up nga pala dati, no, last year, no. Sige na nga, ayusin ko na nang matapos na to. Hindi <laughs> ganun yun. Hindi ganun yun. Napupunta ka ron, tapos, klaro, para maklear na pangalan ko, okay na, para makabalik ulit ako sa dati kong hanap buhay. <laughs> Sorry, pero hindi ganun yun, ha? Kaya binigay sa'yo yung details ng kaso mo kasi SOP lang naman yun. Oh, hindi naman talaga, you think concerned sila sa'yo? <laughs> Iho, concern ako sa'yo, iha. Iniisip ko ang kapakanan mo. <laughs> Bahala ka na. Hindi ka na nila assist yan doon. Basta ito kaso mo, babush. Go, di ba? Kasi kumukuha ka ng NBI, di ba? Para makapag-apply ka ng trabaho, etc., etc. Pero kung may hit ka, abay, it's up to you. May ano kasi yan, may dalawang klase ng kumukuha ng NBI certificate or clearance. Merong mga hindi talaga nila alam na may kaso sila at meron naman talagang alam nila na may kaso sila. At nagbabaka sakali lang na walang hit, kahit alam nilang talagang meron sila nagawang krimen, alam nilang may kaso sila. Attorney, tayo pa paligoy-ligoy. <laughs> Attorney, ano ba talagang ginagawa? Pag sinabi nilang ayusin mo, anong kailangan namin? Anong dapat namin gawin? Anong mangyayari? Well, may kaso ka, nalaman mo. Saan tayo magsisimula? Yung mga dati ko ba mga vlog, sinasabi ko ba, ayusin, inaayos mo yung kaso mo? No. Ang ginagawa mo, hinaharap mo sa korte. Haharapin mo. Lalabanan mo. Saan mo sisimulan? Abay, pupunta ka sa korte, check mo yung status. Kung may warrant ka, bail ka. Bubuksan mo yung kaso, ipapare-open mo. Haharapin mo yung kaso mo. So pag nag-bail ka, ano sunod dyan? O, alam nyo na yan. Hindi ka naman talaga nag-aayos sa korte. Binubuhay mo yung kaso, maghihiring ka. Yung ayusin mo means harapin mo. Parang sa relationship. Para maayos mo, problema ninyo ni Jowa, ay kailangan mong harapin si Jowa. <laughs> Hindi, attorney kami, kahit hindi na namin pag-usapan, basta kakalimutan lang namin. Okay, kung ganyan kayo, sige, okay. Pero pag may kaso ka, pag may hit ka, hindi ganyan yun. <laughs> Hindi mo matatakasan yan. Paano, attorney, kung ako, nagpunta ako sa NBI dahil kailangan ko sa trabaho, kailangan ko ng NBI certificate. Pero hindi ko talaga alam na may kaso ko. Pagdating ko ron, attorney, may hit daw ako. May kaso pala ako. Dinimanda pala ako ng ex ko na binugbog ko. <laughs> Akala ko okay na kami. <laughs> Well, surprise, surprise. Eto na. Ano gagawin ko, attorney? O yan. Kung may warrant ka na, piyansa ka. Buksan mo yung kaso, harapin mo. Mag-a-arraignment ka, maghihiring ka. Yung iba naman, Ine-expect na nila. May kaso, kinasuhan kaya ako? Kuha nga ako ng NBI, ayun. O, pagkuha ng NBI, may hit. O, yun na, harapin na nila yung kaso. Pero not necessarily inayos. Kasi, pagbigay sa'yo ng detalye, ipa-follow up mo sa korte, pupuntahan mo, susundan mo yung details eh. Check mo, ano status ba nito? May warrant na ba ako? Naku, attorney, kinasuhan pala ako ng ex-jowa ko. Kinasuhan ako sa ano, sa probinsya. Ang layo, attorney, paano yun? O, eh, problema mo na yan. <laughs> Pag-ipunan mo yung pamasahe mo. Maayos nyo lang yan pag hinarap nyo na yung kaso. Kung iiwasan mo yan, hindi yan matatapos. Hindi mo naman din talaga maayos. Lagi ka lang tago ng tago. Recently, ito, may nagtanong sa akin, pero although dati pa marami nang nagtatanong. <laughs> Ilanggam. Attorney, hindi ako yun. Kapangalan ko lang. Yan, may mga ganyang problema. Pag-check ko anong status, attorney, sa kaso, may warrant daw pero hindi naman ako yun. Sisihin mo yung mga parents mo kung bakit ba naman sa dami ng pangalan sa buong mundo, pinangalanan ka pa ng extraordinary name na Jose Reyes. Kita mo? <laughs> Talagang wala kang katulad sa pangalan na yan. <laughs> Attorney, hindi ako yan, yung Jose Reyes na yan. Dahil yung kaso nasa QC. Never ako nagpunta sa QC, attorney, taga Manila ako. Joke lang. <laughs> Attorney, taga Mindanao ako. Paano hindi never pa ako nagpunta sa QC sa Manila, attorney? Dito ako lumaki, dito na ako nagtatrabaho. Paano yun? Eh, it is what it is. Pupuntahan mo talaga sa korte, sabi, ipapagawa sa'yo mga affidavit, papakuhanin ka ng mga clearance, RTC, MTC, prosecutor's clearance, mga ganyan-ganyan. Para lang magkaroon ka ng clearance na hindi nga ikaw yun. Ang hirap nun. Kasi biruin mo, bakit, attorney, eh hindi nga ako yun, eh, ba't kailangan ko pang ayusin? Ito problema, may warrant of arrest eh. O, may warrant dito, Jose Reyes. O eh, Jose Reyes ka din. O, eh paano yun? Eh, di parang ikaw, lumalabas ikaw na rin yun. Eh, gusto mo ikaw arestuhin? Yan ang nagiging dilema ng karamihan. Kasi nga, may mga kapangalan sila. At kung ikaw naman talaga yon, aba, basic. Piyansa ka, harapin mo yung kaso mo. Attorney, may hit ako sa NBI. Pero okay na kami ng complainant eh. Nagkabati na kami. Live na uli kami, attorney, live-in partner na uli kami ng complainant. Ano sabi ko dito sa mga vlog na to? Panoorin mo yan, ha? Panoorin mo. Sabi ko sa'yo. Attorney, nakakausap ko po lagi yung complainant. Ayos-ayos ang usap namin, managot daw ako. O, <laughs> o paano mo ayusin lalo yung kaso? Mas sureness na hindi mo talaga maayos yung ano yung kaso. <laughs> Kasi galit na galit nga sa'yo yung complainant, in-stop mo naman ng 1 billion, 2 billion. <laughs> Nagpunta ka sa NBI, sinabi sa'yo may hit ka. Ayusin mo yan, iho. Tapos yung complainant, hanggang ngayon, hinihintay kang ano, mag-bail, hinihintay kang lumantad, ha? Galit na galit sa'yo. <laughs> O di talagang hindi mo naman talaga di maayos yun. So malinaw tayo, ha? Pag sinasabi sa NBI, kumuha ka ng NBI, may hit ka, ayusin mo yung kaso mo. Ito yung details. Hindi mo talaga siya aayusin, haharapin mo siya. Alright? I hope ha. Alam mo na ngayon, pag sinabi natin aayusin mo, It means haharapin mo. Okay? So maraming po salamat sa pakikinig, ha. God bless. Ciao! Tama ng mga kalokohan na to.